For today's video, tayo ay maglalaro ng Minecraft pero isa tayong hunter at kung nakita nyo naman, nasa hardcore tayo. Kaya naman, simulan na natin ang laro. Play in hardcore mode. Medyo tayo ikaw guys.
Kasi inulit niya lang. Naka-script yan.
Anong script? Putik ka naman guys.
Na-dead sa kanina, inulit niya lang.
Guys, bago to. Bago to. Indelete ko yung word kanina na hardcore. Papansin ng putik. Hoy, bagong create to boss. Hindi ko inulit.
Inulit mo kanina, sabi mo namatay ka tapos hindi mo i-record, hindi mo upload.
Oo, oh, di ko i-upload yun.
Wala na ako upload.
Ay, busy naman oh. Ba't dito pa? Busy naman oh. Maras ko. Ang hirap pa naman kitain ng bahay pag... Uh... Ay, natatandaan ko yung dating word. Ano na ulit pangalan nun? S S H H. Di ko alam. Diyan. Kung ano-ano nang nasisira ko. Tapos try natin mag, uh, kwan guys. Um, maghanap ng seed. Para may, ayun, unang seed.
One and then adventure. Ang mamahal naman ng mga oras.
Ayun. Okay. Um, gagawa ko ng underground na bahay, mama. Pero ang unahin natin ay pagmimina. Kasi kanina inuna ko, uh, gumawa ng bahay.
Kulit naman nito.
Bank. Okay, so punta tayo dito. Pek. Boom. Pek. Boom. Pek. Ping. Boom. Bang. Pupunta tayo dun sa dagat. Ayun! Ayun! Pwede. Sakto! Tatlo kayo mga boss. Tatlo kayo. Ano? Boom. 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 Asa? Boom. Ah, boom. Day zero tayo guys. Ano, may binigay pa. Ayun.
Busy naman tong babae na to.
Yan. May bed na tayo guys. Ay, ba't?
Ayaw niya ng camp, frozen eggplant, mas mahal pa yun eh. Olive.
Sino, sino? Ay guys, okay. Muntikan ko makalimutan. Ayan. Ayun. Ayun. Sayang. Magbe-base sana ako dito. Underground. Pero ayos lang yan. At least may pangluto ako.
Ang daming corn na ito, boss. Paldo tayo dyan, boss. Yan, na-addict na ako sa Grow a Garden. Paldo na ako. Oh, shit. Muntikan tayo masuffocate. The shit. Oh, shit. Ba't nakakalimutan ko? Ito. Oh, shit. Bra. Seriously? Yes. No.
<laughs>
Isip. Namatay. Mamamatay pa ako ah. Tan maras tama ng pinapanood mo.
Ano ko? Bata mo.
Ay guys, bibigyan natin ng title si Kuya. Ang bago niyang title ay The Paldo Person. Paldo Man.
Paldo.
Visit naman ako na naman magtatapon ng basura mo.
Sabi mo the, per, the paldo person.
Oh.
Paldo.
<laughs> Ay, oo ah.
Ah, palda.
Visit ka naman. Papansin talaga tong si Kuya.
Palda ako, Mel. Palda.
Eh, ano ako?
Malas ka.
Yun lang.
<laughs>
Yun, diorite. Kung sineswerte ka nga naman. Sarap mag-build gamit na ito.
Yan, magiging madaldal tayo for today's video kahit hindi na ako sanay na maging madaldal. Kahit nga sa school eh, ang tahimik-tahimik ka putek.
C N ay bayo. Ito may bagong update.
Ano, ano? Ngayon na yan.
Hmm.
Kala ko ba bukas?
Kuan, ano pangalan na ito? Ano pa, ang pangalan na ito? Ah, ano, kaya nagulit ako. Ang pangalan nitong, nakalimutan ko pangalan ng bagong seed.
Sige, ayos na.
Kuan.
Sige, basta, ah, bagong seed na naman.
Oo, Colossal Seed. Colossal. What the fuck?
Bakit?
Ba't, ba't Colossal pala?
May ganun ba?
Hindi ko alam.
Kala ko ba yung mga fruit lang sa totoong buhay?
<laughs>
Wala na.
Tapos, dinagdagan pa nila. Zombie Seed.
Yun lang. Um, na nangyayari sa, sa kwan, developer. Kala ba kwan? Yan, puro diorite yung kwan natin, guys. Ay, gawin, gawin na natin yung yes. Perfect. No, ba't nag-aalala ba kami? Kupal ka pala eh.
Okay, may base, may lalagyanan na tayo ng base. Okay, kailangan ko na matulog. Okay. Whew! Okay, day one. Oh, shit. Oh. Visit naman. Ito na sana eh. Nagulat pa tuloy ako. Ba't ganun? Ay, gag. Visit naman. Ba't minalas ako bigla?
Anong gawin ko sa ano?
Yan, gagawa tuloy ako ng second ko. Tindi. Kakakuan ko lang, may kalaban agad. Parang ayaw sa akin ni Minecraft. Parang. Yun, pwedeng, pwedeng gawin fuel yung one. Perfecto. Yan, ayusin na natin. Uh, bra.
Bola.
Gagi, may witch.
Bola.
O, yan, yan lang guys. Please don't forget to leave a like and subscribe.
Eto, natatay ako.